For today's video ay nandito kami sa S M Cubao.
Eh, ah Eh, ano pangalan ni ate?
And I'm here with Ate Sally.
At Ate a
Sale na sila dito guys. Lowest price two hundred, three hundred at tignan nyo guys.
Ang gaganda.
Ang dami pa nagsisibilihan dito sa S M Cubao. Andito nga kami sa may Alimall. Ayan, so here we are guys, nandito sa Alimall. Dito kami sa may Cubao Expo. So ayun guys, dito nga kami sa Gateway Mall. So ayun guys, punta daw muna tayo sa Fiesta Carnival sabi. Ayun guys, nakapasok na kami dito sa Fiesta Carnival. Ayan guys, tingin tayo dito sa mga price corner. Ayan guys, so meron sila dito ring toss.
Ba, ang dami mong anak po.
Ah. Alag wala kayong province pala.
Wala. Wala. Ngayon lang kami napunta dito, eh.
Ayan, di ba?
Oh, i-vlog ko na, oh, ikaw na, sabi mo ate, oh.
Uh, blockbuster tayo. Hi guys! Welcome back to my channel. I'm Jet Hilao and for today's video ay nandito kami sa S M Cubao.
Eh, ah Eh, o ba ano pangalan ni ate?
And I'm here with Ate ano po name niyo?
Ate Sally.
I'm with Ate Sally at nandito kami sa department store na kung saan sale na sila dito guys.
Ate Sally.
Lowest price two hundred, three hundred at tignan nyo guys, blockbuster na ako.
Ang gaganda. Sige, kuha ka ng isang model et
Ito guys, two hundred lang V-neck, oh, three hundred.
three hundred.
Ang gaganda, oh.
May mga ano, Chinese checker, may mga polo.
Ay, ang ganda, oh.
Sale na sila dito guys.
Mura na po.
Murang-mura na.
Hindi na kayo.
Bili na kayo.
Oh, bili na kayo dito.
Ayan, hinakot na niya.
Ayan, hinakot, hakot award na.
<laughs>
Oh, perfect pang Pasko, pang giveaway, pang pahabol sa bagong taon.
<chuckles> Ate Sally hanapin mo, oo, si Ate Sally, very good.
Guys, punta na kayo dito. Nandito very accommodating si Ate Sally. At ayan.
Kaya napadami po kami ng bili.
Na mabait.
Opo, si
<chuckles>
Mabait na anak si Jet.
Jet po.
Oo.
Hello, guys.
Ah. <chuckles> Oo, eh.
Thank you po, thank you po.
Thank you. Galingan mo pag-aaral, ah.
Thank you po, Ate Sally ah. Opo.
Opo, babalik po kami ulit, hanapin namin kayo.
Babalik po ulit kami kapag ano.
Come back. Hanapin mo si Ate Sally.
Sige po.
Ah.
Thank you po. Ayan guys, makikita nyo, this today is December twenty-six. Ay po nagsisibilihan dito sa S M Cubao. Ayan, parang hindi pa rin natatapos ang Pasko. Everywhere you look, to the left, to the right, up and down, ang dami mga naglalakad. Ang dami mga mamimili kasi super sale na, bagsakan na ang presyo dito guys. So, if makakapunta kayo dito, go na habang may stocks pa sila. Yan guys, so hindi kami maka-check out ni nanay kasi ang daming ano, ang daming nakapila, haba. You know the difference. Okay, rinig niyo yun guys. O yan, naka-blockbuster ako, naka ano to, one four to. Yung isa kay E G.
So yun guys, labas na kami ng S M, nakabili na nga kami habang ng pila sa cashier.
O, dito kami.
Andito na nga kami sa may Alimall, Cubao.
Wow.
Walking-walking lang kami ni nanay. Na-feel pa talaga ang Christmas season kahit tapos na.
Punta pa kami ng Fiesta Carnival.
Oh, punta pa kami ng Fiesta Carnival daw dun.
Sige, kuya.
At tinuturo ni nanay. Ayan, so here we are guys, nandito sa Alimall. Ang cutie-cutie lang. Ayan, feel na feel pa ang Christmas season.
Lumang Alimall.
Lumang Alimall. Ang dami pa mga tao. So yun guys, nandito kami sa may Cubao Expo. Kung napanood niyo yung vlog namin nila Tope, nila B, nila Cloud, ni B F F Bianca, dito kami nagpunta. Ayan, so ililink ko na lang kung saan niyo mapapanood ang aming Cubao Escapades. Guys, dito ang laki no. Giniba na yata nila dito. Walking-walking lang kami ni nanay, naliligaw na kami. Hi guys, nandito kami sa Burger King. Ayan. Kain muna tayo, nagugutom na ako. Umorder kami na ng chicken fillet, king size fries, and a burger. Ayan, kain muna tayo guys, let's eat. So ayun guys, dito na kami sa Gateway Mall. Palakad-lakad, naabutan na kami ng ulan ni nanay. Ba't ang daming tao dito guys? Sa, sa December twenty-six, anong kaganapan dito?
Ayun, ang dami nanonood.
You know, ano kaya to?
Patok mo yung pink. Ayun na, ayun na. Ah, dami.
Wow. Mga damita, mga aesthetic. Ano kaya yan?
Dati ng nanay.
Yan. So yan guys, punta daw muna tayo sa Fiesta Carnival, sabi ni nanay kasi maulan-ulan pa eh.
Ah, diyan kami. Hindi, diyan kami dati ng pagpasko. Dadala kami ni Tatay Ipi dyan, tsaka nanay ko. Fiesta Carnival.
Ang dami nga tao sa loob oh.
Ay, ka na. Ay, mga laro. Parang ano din, World of Fun.
Hmm. Tayo guys. Ayun guys, nakapasok na kami dito sa Fiesta Carnival. Ito yung dating Save More pala. Ayan, ginawa na nilang parang amusement park. Para siyang mga World of Fun, ganun. Kaya pala yung bata may hawak na ganun. Nanalo siya. Jump, jump din. Daming tao.
Oh, look.
Ang laki! Uy, may nanalo ng malaki. Kaya pala may iba may hawak na ganun. Yun. Ayan guys, tingin tayo sa mga ano nila, prize corner. May mga keychain, slime.
Ang daming naglalaro dito. May karaoke din. And guys, ah, meron sila dito ring toss. Kapag naland mo ang ring mo sa mga bote, pwede kang manalo ng ganitong kalaking prize. World trip! Wow! Wow, nay oh! Para kasi Cinderella dyan.
Ay, medium.
Wow, nanalo!
Ano yung malaki?
Hi guys! So ayun, pagod na kami ni nanay. Ikot-ikot kami dito. May event dito.
Ewan mo ba? Oo, dating daan.
Oo, oo nga eh. Pero o kaya baka may concert din doon, may event.
Meron silang event. Okay, baka may concert.
No, libot-libot na kami dito ni nanay sa bagong, ano to, bagong Gateway Mall, nanay.
Dito na tayo.
Ayan, dito na tayo. Lakad-lakad lang, date-date lang kami ni nanay.
Block thirteen, five thirteen.
I-meet na namin si Chayon mo, guys. Joke lang. Daming tao pa. Yee!
Wala bang Yoel?
Kapagod naman. Walang Yoel eh. So yun guys, nandito kami sa may Daiso Japan and bumili nga. Kumuha na ako ng buy one take one na ganito placemat. Ah, si We Bare Bear. Tapos si Hello Kitty for only two forty-eight buy one take one. I think sulit na yan. So grinab na namin ni nanay. Pang placemat lang doon sa bahay namin. Maganda. Wow! So yan, bagong bukas tong Daiso guys. Oh. Ang laki. Ang lawak. So ayun guys, nandito na kami. Nabudol na nga hawak. <laughs> Bili-bili ko na yung uh, placemat namin ni nanay. Nandito na kami sa The Gateway Mall. Ewan ko.
Uwi na kami.
Uwi na kami. Lakad kami ng lakad ni nanay eh.
Tre.
Meron pa, may Christmas tree pa. Today, ako ang blockbuster. Christmas special sa akin ni nanay. Wow.
So ayun na nga guys, nandito na kami sa Santa Lucia Mall. Nag-midnight shopping lang kami ni nanay ng mga grocery. And dito na nga nagtatapos ang aming Cubao escapade si Nanay Itel ngayong December twenty-six, twenty twenty-three. Na-enjoy ko naman, ako yung blockbuster, ang dami ko nga <laughs> nabili. Deserve ko naman, yun lang. Thank you, Nay. Thank you, Tay. Thank you sa mga biyaya. Wow, ganun. Thank you so much. I hope you enjoyed the video. Don't forget to like, share, subscribe, comment down below, and click the notification icon so you will be updated with my newest vlogs. Bye-bye, guys!